Patuloy ka niyang dinadala kasama niya. Sa bawat hakbang. Sa bawat pagpili. Nakikita ka pa rin niya sa tabi niya. Kahit na, sa isang plano na tinatangka niyang lokohin ang sarili, wala na ang iyong presensya doon. Hindi mo ito napansin, hindi mo nakita ang banayad na pagtangging iyon na kanyang pinapalago. Hindi mo napansin, marahil dahil ipinakita niyang masyado siyang malakas. At kahit gaano pa man piliting ilayo ng mga salitang binabanggit niya ang katotohanan na sinusubukan niyang itago, naroon pa rin ang totoo. Kung titignan mo ng mas malalim, makikita mo ang kanyang katotohanan. Inilalarawan niya sa sarili, araw-araw, ang paglalakad sa tabi ng isang tayo na wala na. Nakikita ka pa rin niyang magkahawak kamay sa kinabukasang kanyang binabalak. Kahit na wala ng tayo. Kahit na tinatangka niyang magpatuloy at sinasabi na walang gana, na ayos lang lahat. At patuloy siyang magpapatuloy. Patuloy ka niyang pananatilihin sa kanyang isipan, kahit na isang ilusyon lamang iyon. Bubuin niya, araw-araw, bawat plano kasama ang refleksyon ng inaasahan pa rin niya, isang kinabukasang kasama ka. Hindi niya namamalayan, ngunit sa paggawa nito, hinahatak siya patungo sa isang lugar kung saan nananatili ka pa rin. At mahirap itong ipaliwanag, mahirap kahit para sa kanya, sapagkat higit pa ito sa isang alaala. Hindi lang ito basta nostalgia. Isa itong taling hindi niya kayang putulin, isang pangungulilang pinagsasama ang hinaharap. Inilalarawan niya sa mismo ang isang bukas na tila malayo at hindi malinaw, ngunit naroon ka pa rin, naglalakad kasama siya. At patuloy niyang sinusubukang iwasan ang ideyang ito. Ngunit hindi niya magawa. Naisip mo na ba kung gaano pa rin siya naniniwala na may hinaharap pa kayong dalawa? Minsan, nagkukunwari siyang okay lang, na naka-move on na siya, na ang mga desisyong ginawa niya ay bahagi ng mga gusto niya talaga. Pero pagdating ng gabi, kapag ipinikit niya ang mata, ang tanging nakikita niya ay ang alingawngaw ng iyong presensya. Kahit wala ka na. Dala-dala ka pa rin niya, hindi lang sa mga plano niya, kundi pati na rin sa mga pangarap na kanyang binubuo. Sa maliliit na detalye. Sa paraan ng pagbili pa rin ng mga tiket para sa mga biyahe na wala ng kahulugan, dahil ang tayo na inisip niyang magkakaroon ng kahulugan ay wala na. Nakikita pa rin niya ang sarili na gumagawa ng mga desisyon na kasama ka. Palagi niyang iniisip na kasama ka sa hinaharap sa mga maliliit na bagay. Alam mo ba kung ano ang ginagawa niya? Isinusulat niya gamit ang mga daliri sa hangin ang pangalan mo. Para lang matiyak na nariyan ka pa rin. Hindi ka pa niya binitiwan. Hindi niya kayang bumitiw. At marahil hindi mo napapansin pero isinasama ka niya sa lahat ng mga plano. Sa bawat plano na ginagawa niya, naroon ka. Pinaplano pa rin niya ang kanyang buhay, kasama ka sa tabi niya. Iniisip niya kung paano sana ang mga bagay-bagay kung iba ang naging takbo ng panahon.
Iniisip pa rin niyang kasama ka sa kanyang buhay. Kahit na alam niyang wala ka roon. Gusto kong mapansin mo kung gaano ka pa rin niya dala-dala. Kung paano ka pa rin niya nararamdaman, kahit sa mga oras na sinasabing okay lang. Ang sakit niya ay hindi nasa mga salita, kundi nasa mga kilos. Nasa paraan kung paano ka pa rin niya tinatawag, sa isip niya, at sinasabing may mahalagang papel ka pa rin sa kanyang hinaharap. Nararamdaman mo ba yon? Kung gaano ka pa rin niya gusto, kahit na hindi inaamin sa kahit sino, kahit sa sarili niya. Napansin mo na ba na, sa kalooban niya, iniisip pa rin niyang mahalin ka, na may kislap sa mga mata at bukas ang puso? Isinasama ka niya kahit hindi niya sinasadya. Kasi, para sa kanya, ang kawalan ng presensya mo ngayon ay hindi burado pagdating sa kung paano ka pa rin niya nararamdaman. Patuloy siyang bubuo, kahit kailangan niyang magsinungaling sa sarili, ng isang hinaharap na kasama ka. Lilikha siya ng buhay kung saan, kahit na iba ang kasalukuyan, ang hinaharap ay makikita kang nasa tabi niya. Napansin mo ba yon? Ang paraan kung paano ka pa rin niya tinatawag ng hindi sadya, sa mga hindi na ikakayang salita, sa mga hindi nagagawang kilos. Hindi niya alam, ngunit ang mga alaala mo, ng lahat ng bagay na inyong pinagsamahan, ay mga binhi pa rin na kanyang itinatanim araw-araw para sa hinaharap. Sa tuwing siya'y ngumingiti habang iniisip ang isang simpleng bagay, tulad ng kape sa umaga ng linggo o isang walang direksyong paglalakad, iniisip ka niya doon. Kahit alam niya sa kaibuturan ng kanyang puso na hindi ka naroon. Kahit alam niya marahil na ikaw ay wala na. Kung alam lang niya ang bigat nito, ang epekto nito sa kanyang kaluluwa, marahil siya'y mag-aalinlangan. Ngunit hindi niya alam. At wala kang magagawa upang mabago ito. Dadalhin ka niya. Isasama ka niya palagi. Kahit sa tingin niya ay ito ang kanyang tsansa upang maging masaya. Dadalhin ka niya sa lahat ng kanyang mga plano, sa paraan kung paano niya tinitingnan ang hinaharap. Akalain niyang kasama ka sa kanyang pang-araw-araw na gawain, kahit na sa mga bagay na nagdaan na. Para bang hindi naging masama ang panahon upang paghiwalayin kayong dalawa. At araw-araw ay susubukan niyang kumbinsihin ang kanyang sarili na tama siya. Na ang kanyang mga pangarap ay hindi ilusyon. At nagtatanong ako, nakikita mo ba ito? Nakikita mo ba ang kanyang tahimik na sakit? Yung sakit na tinatago niyang mabuti, pero nakikita sa bawat galaw niya. Hindi niya alam kung ano ang gagawin dito. Dahil ang dalhin ka sa hinaharap, nang wala ka, ay isang pasaning hindi niya alam kung paano bibitawan. Siya'y nakulong dito. Minsan, iniisip niya na kaya niyang magpatuloy nang wala ka, ngunit palagi, sa isang punto, kapag tumingin siya sa hinaharap, nakikita ka niya roon. Kahit na ikaw ay lumayo na, nararamdaman ka pa rin niya, dala-dala ka pa rin niya. Kahit na imposible. Kahit na sumuko na siyang matagpuan ka, dala-dala ka pa rin niya.
At sino ang magsasabi sa kanya na wala na itong kabuluhan? Sino ang magsasabi sa kanya na tumigil na siyang magplano na kasama ka? Sino ang magpapakita sa kanya na kailangang mabuhay ang hinaharap nang wala ang ideyang ito ng ikaw? At paano kung maririnig mo ito? Kung maiintindihan mo ang kanyang paghihirap, kung gaano ka pa rin niya naiisip sa hinaharap, kahit hindi ka na naroon. Magpapatuloy siya. Magpapatuloy siya. At ang kanyang sakit ay dalhin ang iyong kawalan sa kanya, araw-araw. Hindi niya alam kung paano ka pakawalan. Hindi niya alam kung paano ka aalisin sa hinaharap na kanyang inilalarawan. At kung ang mga ito ay umalingawngaw sa iyo, kung napagtanto mo na talagang dala ka pa rin niya, magkomento ka dito sa ibaba. Sabihin, kailangan ko itong marinig. Dahil ang kanyang sakit ay wala sa mga salita. Nasa katotohanan na, araw-araw, nakikita ka pa rin niyang nasa tabi niya. At ikaw, sa kung saan man, nagtataka kung makakayanan ba niyang magpatuloy, o kung patuloy siyang lilikha ng mga plano kung saan hindi ka nakasama. Sinusubukan niya. Ngunit ikaw ay naroroon pa rin. Sa bawat pag-isip, sa bawat plano na ginagawa niya. Kahit na ang hinaharap ay iniwan ka na. Gusto ka pa rin niya. Kahit na wala ng lugar para sa inyong dalawa. Ngayon, kung handa ka nang makita ito, kung handa ka nang mapagtanto na dala ka pa rin niya, ang kanyang paglalakbay ay maaaring mag-iba ng landas. Hindi ang sa kanya, kundi ang sayo. Kailangan ka niya upang magpatuloy. At ikaw, kahit ayaw mo, naroroon pa rin sa kanyang mga plano. Kasama ka niya sa bawat pagpili na ginagawa niya, na parang naroroon ka pa rin upang gabayan siya, upang lumakad sa tabi niya. Sinusubukan niyang balewalain, ngunit kapag nasa harap siya ng isang dilema, ang iyong kawalan ay mabigat sa bawat desisyon. Nais niyang kontrolin ang kanyang sarili, maging matatag, magpatuloy, ngunit ang hindi niya alam ay ang bigat ng iyong kawalan ay hindi madaling mawala. Hindi niya napapansin, ngunit ang talagang hinahanap niya, sa bawat bagong hakbang, ay isang refleksyon mo sa lahat ng ginagawa niya. Ang iyong lugar sa tabi niya ay bakante, ngunit ang marka ng iyong pagkatao, ng iyong esensya, ay nakatatak pa rin sa lahat ng sinusubukan niyang buuin. Nakikita niya ang sarili niya sa bawat munting detalye na sinusubukang punan ang isang kahungkagan na imposibleng mapunan. Hindi niya kayang isipin ang bukas ng walang tayo. At iyon ang dilemang hindi niya alam kung paano lulutasin, paano mabubuhay nang wala ka, sa anumang paraan na naroon. Alam niya na hindi maaaring itinataguyod ang hinaharap batay sa nakaraan, ngunit nananatili siyang ulitin ang mga sandali, ulitin ang mga plano, na parang may posibilidad pa rin kayong dalawa. Hindi niya kayang makita ang buhay nang wala ka, hindi dahil siya ay nakatali sa nakaraan, kundi dahil nakatali pa rin siya sa hinaharap na kanyang ipinangarap.
At napapansin mo ba na, sa pagsisikap niyang magpatuloy, lumikha pa rin siya ng isang daan kung saan kasama ka niya. Dahan-dahan niyang nililikha, sa isipan niya, ang isang eksenang ikaw pa rin ang nasa tabi niya. Nagsisimula ka niyang isipin na parang isang anino, isang presensya na, bagaman hindi nakikita, patuloy na nagbibigay hugis sa kanyang mga pagtatangka. Ang kanyang hinaharap, sa makatuwid, ay hindi na tungkol sa mga hakbang na kanya lamang gagawin. Ang kanyang hinaharap ay tungkol sa paglalakad sa direksyon na, sa anumang paraan, ay pinupunan mo pa rin. Na parang ang mga hakbang mo ay umuulit sa kanya. Na parang, sa anumang paraan, kailangan ka pa rin niya upang magpatuloy. At iniisip niya, kaya ko to, kaya kong mabuhay nang wala siya. Ngunit ang katotohanan ay hindi niya kaya. Hindi sa paraang iyon. Ikaw ay nasa bawat isa sa mga alaala, sa bawat pagninilay niya, sa maliliit na bagay na kanyang sinusubukang makamit at sa mga desisyon na kanyang ginagawa. Patuloy pa rin siyang umuudyok sa sarili na magiging buo ang hinaharap, na siya'y magiging masaya. Ngunit laging may isang bahagi na nawawala, isang bahagi ng sarili na ayaw niyang iwanan. At kapag pinikit niya ang mga mata, nakikita ka pa rin niya roon, sa tabi niya. Nadarama ka pa rin niya. At iyon ay masakit. Sapagkat alam niya na, sa anumang paraan, ang kanyang nararamdaman ay hindi tumutugma sa realidad. Ngunit hindi niya maiiwasang maramdaman ito. Kada sandali na kanyang tinitirhan ngayon ay binabalutan ng anino mo. Bawat pangarap na kanyang binubuo ay hindi mabubuo ng walang pakiramdam na ikaw ay nawawala. Naranasan mo na ba ito? Kapag gusto mong magpatuloy, pero isang bahagi mo ang tumatangging kalimutan ang isang bagay na maganda, isang bagay na parang hindi natapos. Iyon ang kanyang sakit. Ang bigat ng pagkarga ng hinaharap na hindi na maibabahagi, ngunit patuloy pa rin niyang pinipilit na buuin. At sinisikap niyang kumbinsihin ang sarili, kahit na nasasaktan siya, na maaayos ang lahat, na makakaya niyang sumulong nang wala ka. Alam kaya niya kung gaano siya niloloko ng sarili niya? Kung gaano kasakit ang pagtangging ito? Dahil hindi lamang ang sarili niya ang niloloko niya. Nagtatayo siya ng isang eksenang hindi magiging totoo, isang buhay na hindi mabubuhay sa paraang nais niya. Isinasama ka pa rin niya dahil hindi niya alam kung paano hindi ka isama. Dahil sa kanyang isipan, bahagi ka pa rin niya. At baka hindi mo man lang napansin ang lalim ng pagsasama na yon. Hindi ka niya basta naaalala, nararamdaman ka pa rin niya sa tabi niya. Araw-araw, sa bawat pagpili, sa lahat ng bagong plano na ginagawa niya. Ang pakiramdam na yon, ang pagtitiyaga na dalhin ka kasama niya, ay hindi madali. Mabubuhay siya kasama yon. Dadaan siya sa buong proseso ng pagsisikap na sumulong at, sa parehong oras, hindi talaga ikaw iiwan sa likod. At ang sakit nito, ang pagod ng pagkarga ng isang bagay na hindi na maaaring umiral, ay napakalaki. Naranasan mo na ba ito?
Iyong pakiramdam ng pagdala ng isang di nakitang bigat, isang kawalan na sumasama sa hinaharap, na ikinakadena ka sa isang bagay na hindi na mababago. Sigurado bang alam niya na ang kinabukasan niya ay hindi na magiging pareho nang wala ka? Hindi niya alam. Iniisip niya na kaya niyang magpatuloy nang wala ka, pero hindi niya napapansin na sa paggawa nito, dinadala ka niya sa isang bersyon na hindi na posible. Sa tuwing sinusubukan niyang umusad, natitisod siya sa mga alaala na ayaw maglaho, sa alingawngaw ng iyong tawa, sa alaala ng iyong haplos. Kahit na magpatuloy siya sa pag-usad, ang pakiramdam na ikaw ay bahagi pa rin niya ay hindi kailanman mawawala. Nahahanap niya ang sarili niyang iniisip ka sa mga pinaka hindi inaasahang sandali. Para bang, sa isang paraan, ang pangalan mo ay may kapangyarihang baguhin ang lahat. Para bang, sa pakikinig sa isang bagay na nagpapaalala sa kanya sa iyo, nadadala siya sa isang sandali kung saan magkasama pa kayo, kung saan may kahulugan ang lahat. Pero ang hindi niya napapansin ay nakulong siya sa kung ano ang dati, sa kung ano ang maaaring naging, at hindi sa kung ano talaga ang totoo. Lumalaban siya sa oras, sinusubukang likhain ang isang alternatibong bersyon ng kanyang buhay kung saan kasama ka pa rin niya, pero ang totoo, ang buhay na iyon ay hindi na mangyayari. At, dahil dito, natatagpuan niya ang sarili niya sa isang walang katapusang siklo ng pagsubok na makalimot at alalahanin. Sinusubukan niyang magpatuloy, pero palaging bumabalik siya sa parehong lugar, sa parehong kinabukasan kung saan nananatili ka. At ito ay isang bigat na hindi niya kayang dalhin mag-isa. Hindi mahalaga kung gaano siya magtangkang ituloy, kung gaano karaming hakbang ang kanyang gagawin, hindi siya kailanman makakatakas sa'yo. Hindi sa ganitong paraan. Hindi nang hindi isinasantabi ang lahat ng pinaniniwalaan niyang maaaring mangyari, ang kinabukasang mental na itinayo niya, kung saan mayroon pang tayo. Nauunawaan mo ba ang tindi nito? Dinadala niya ang isang pangarap na hindi na posibleng magkatotoo, pero kahit na ganito, ayaw niyang bitawan. Ayaw niyang bitiwan. Hindi niya alam kung paano. Napansin mo na ba kung gaano pa rin niya nadarama ang presensya mo, kahit na sinusubukan niyang umusad, kahit na sinasabi niyang handa na siyang magpatuloy? Kung gaano ka pa rin niya hinahangad, sa isang paraan, at sinusubukang iguhit ang isang kinabukasan kung saan bahagi ka pa rin niya. Kung nakita mo na ito, kung naintindihan mo na ang kanyang tahimik na pakikibaka, kung may naantig na malalim sa iyong kalooban dahil sa tekstong ito sa makatuwid, alam mo na ang kanyang pinagdadaanan ay hindi lamang isang pagtatangkang magpatuloy. Siya ay nakakulong sa nakaraan at sa hinaharap. Ikaw pa rin ay dala-dala niya. Pakiramdam niya ay parang nasa pagitan siya ng dalawang mundo, na parang ang kanyang isipan ay nahahati sa kung ano ang nangyari at kung ano ang maaaring mangyari. Ang higit na nagpapabagabag sa kanya ay ang patuloy na labanan sa pagitan ng pangangailangang magpatuloy at ng pagnanais na magkaroon ka pa rin sa kanyang buhay, kahit sa anong paraan. At ito ang dilemang hindi niya malampasan.
Naalala niya ang bawat ngiti, bawat pag-uusap, bawat maliit na galaw na pinagsaluhan niyo. Ang mga sandaling iyon ay parang mga hindi nakikitang kadena na patuloy siyang ginagapos, kahit na sinusubukan niyang magpatuloy sa buhay. Ang hinaharap na kanyang pinapangarap para sa sarili, na wala ka, ay walang laman. Alam niya ito, ngunit patuloy pa rin siyang sinusubukang makita ang daang ikaw ay wala na. At sa bawat pagtatangka niyang magpatuloy, natitisod siya sa mga anino ng nadarama pa rin niya para sa'yo. Parang may bahagi ng kanyang sarili na permanente nang konektado sa'yo, parang ang pag-ibig na nararamdaman niya para sa'yo ang ugat ng lahat ng ginagawa niya. Nagpapatuloy siya sa buhay, pero ang buhay na iyon ay may marka ng kawalang hindi kailanman mapupunan. Nauunawaan niya, sa kanyang mga pinakamalalim na sandali, na ang hinaharap ay hindi na tungkol sa kung ano ang gusto niya, kundi kung ano ang kailangan pa niya, at ang kailangan niya, higit sa lahat, ay ikaw. At ito ang unti-unting nagpapahirap sa kanya mula sa loob. Dahil alam niyang ang oras ay patuloy na tumatakbo. Alam niyang ang nakaraan ay tapos na. Ngunit, gayunpaman, isinasaalang-alang ka pa rin niya sa lahat ng plano. Sa lahat ng kanyang bisyon ng hinaharap, nananatili ka pa rin doon. Tinatangka niyang palitan ka, tinatakasan niya ang kanyang sarili, pero ang katotohanang walang ibang presensya ang makakapuno ng espasyo na iniwan mo. At baka hindi niya kailanman maintindihan kung gaano ito kasakit. Baka hindi niya mapagtanto na ang patuloy na pagpilit na dalhin ka sa hinaharap ay nagdudulot sa kanya ng mas maraming pagdurusa kaysa kaginhawahan. Lumilikha siya, araw-araw, ng isang ilusyon. Isang ilusyon na kaya niyang magpatuloy, na ang bukas ay magiging maliwanag, na siya ay magiging masaya. Ngunit sa kaloob-looban niya, alam niyang ang tunay na kaligayahan ay magiging buo lamang kapag naroroon ka sa tabi niya. At tahimik niyang itinatanong sa sarili, paano ako magpapatuloy nang wala ka? Kahit na pilitin niyang kumbinsihin ang sarili na kaya niyang maging masaya nang wala ka, sa kaloob-looban niya ay nararamdaman niyang ang pagkawala mo sa kanyang buhay ay isang peklat na hindi kailanman maghihilom. Itinatanghal niya sa sarili niya kung kailan niya magagawang magpatuloy nang hindi nararamdaman ang kawalan mo. Ipinagpapatuloy niya ang kanyang mga plano, sinusubukang magpatuloy, ngunit sa kung saan, sa anumang saglit, bumabalik ang presensya mo upang multuhin siya. Dahil hinding-hindi niya magagawang hindi ka nais. At nandoon ang halaga ng paradoha. Nais niya, desperado, ng isang hinaharap na hindi ka na naroroon, ngunit kasabay nito, hindi niya maisip ang hinaharap na yon nang hindi ka kasama. Nakita mo na ba ang isang tao na pilit na nagtatangkang magpatuloy, ngunit hinahatak pabalik ng isang bagay na hindi niya kayang pakawalan? Ganoon siya. Nakakulong siya sa iyo, hindi dahil sa pagpili, kundi dahil sa pangangailangan. Kailangan ka niya. Lagi ka niyang kakailanganin. Hindi lang niya alam kung paano ito pakakawalan. At baka hindi niya kailanman alamin. Ngunit ang hindi niya napapansin ay habang patuloy siyang sinusubukang mabuhay sa isang hinaharap na wala ka, nawawalan siya ng kasalukuyan.
Dahil bawat hakbang na sinusubukan niyang gawin papunta sa pagpatuloy ng wala ka, ay isang hakbang papunta sa kaligayahang hindi kailanman magiging buo. At iyan, kaibigan ko, ang malaking trahedya ng isang taong hindi pa napagtatanto na, upang mabuhay ng tunay, kailangang pakawalan. Kung nararamdaman mo ito, kung nauunawaan mo ang sakit at katotohanan ito, marahil mauunawaan mo ang hindi pa niya alam, na walang kinabukasan kung walang kasalukuyan, at walang tunay na kinabukasan kung walang kalayaan na sa wakas ay maunawaan mong kailangan mong magpatuloy ng hindi dala-dala ang mga multo ng nakaraan. Ngunit mauunawaan kaya niya ito? O magpapatuloy pa rin siya, tulad ng marami sa atin, na sinusubukang baguhin ang hindi na maaaring baguhin? Kung ito'y tumimo sa iyo, ang susunod na video ay makakatulong sa iyong mas lalo pang maunawaan.